Alright mga amigos, matapos nga pong pumirma ng 3-fight deal kay kamahalang Turki Alalshikh, itong si King Ray Ryan Garcia. Isa sa mga ipinag-utos ni kamahalang Turki Alalshikh ay ang clean boxing. Kaya naman obligado si Ryan Garcia na magpa-drug test o mag-enroll sa VADA dahil hindi po matutuloy ang pinaplano ni Turki Alalshikh na rematch ni na Devin Haney at Ryan Garcia kung hindi papayag si Ryan Garcia na sumailalim sa mga drug testing. Ayon nga po sa founder ng Balco at CEO ng Snack System, Ryan Garcia has officially enrolled in the Voluntary Anti-Doping Association drug testing protocol, a step seen as the final one toward the planned 3-fight series that will include his return to the ring in May and a rematch with bitter rival Devin Haney in October. Devin Haney and Ryan Garcia will now be on the same level playing field for possibly 2 fights. Props to Ryan Garcia for enrolling in the most stringent drug testing program available to elite boxers. Ayon din po kay Guadalupe Valencia, ang manager ni Ryan Garcia, magpa-participate din daw po si King Ray sa drug testing na isusupervise naman po ng California State Athletic Commission. Lahat ng yan ay ginagawa ni Ryan Garcia upang linisin ang kanyang pangalan at upang wala na rin maireklamo si Devin Haney kapag kanyang muling tinalo. Sa kabilang banda, sa patuloy na paulit-ulit na pag-iwas ni Canelo Alvarez kay David the Mexican Monster Benavidez, kahit opera ng $50 million, $60 million, $70 million ayon kay Benavidez, eh wala na raw po siyang pake kung matuloy pa yung laban nila Canelo o hindi na. Ayon kay Benavidez, hindi na siya babalik pa ng super middleweight division.
I'm not going back down to 168. I don't care if Canelo, if he wanted to fight me and told me to go down to 168, I don't care about that money. I don't care about none of that.
Dagdag pa ni Benavidez, 3 taon na nga daw siyang nasa super middleweight at 3 taon na siyang mandatory o number 1 contender. Pero ni minsan eh hindi nga po siya pinalagan ni Canelo. Kaya naman nasa light heavyweight na ngayon si David Benavidez at hinahamon ang mga kampiyon na may balls na palagan ng kanilang mga number 1 contenders.
3 years, I was number one contender. I was not given that opportunity, so now I'm here at 175 fighting the guys that have balls. I actually take on their number one contenders.
Pero ganun pa man, meron pa rin pong naiisip na paraan si David Benavidez upang mapapayag lumaban si Canelo. Ito ay kapag nagwagi si David Benavidez ng undisputed title sa light heavyweight. Dahil lalong magiging mega fight ang kanilang laban ni Canelo kapag undisputed na siya dahil 8 titulo ang kanilang paglalabanan. 4 na belt sa 175 at 4 na belt sa 168. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.